24 anyos nga lalaki nga nasubrahan sa ilim ng makahubog na sa bilangguan kay nangguba og sakyanan sa Barangay Poblasyon Pardo sa dakbayan sa Sugbo. Sangko sa langit ang pagmahay ni Herbert Silva dihang nahuwasan siya sa sulod na sa selda sa Presento 7 sa Cebu City Police Office. Mato niya nga nag-inom sila sa iyang mga higala gikan sa buntag hangtod na gabhian. Inungdan nga wa na siya masayod sa iyang gihimo nga iya na deeng naguba ang sakyanan sa usa ka biktima. Nangayo siya og pasaylo apan disidido ang biktima, mapasakaan gayud siya og kaso. May mga datadatahan na nako gunsa pamagi nga mabayran ko ng akong damage nila. Andam nang umukuan. Sakit ani aning sakyanan ang nagpark ng ipanag-iya ni Ma'am Carvey Bandias Julin dito sa Dublin sa iya hangi ba ang left side portion sa kani handol handol sa portahan o ang duha ka side mirror